Hour. Kasi ang binubuno ko na lang it's what's hour. So yun guys.
Sandali, sir, hanapin kita, sir.
Ayan, uh, sila
Ah. Saan ko ba makikita yun sa Facebook? Pag tinype ko, lalabas na.
sa Y T, oh, sa Y T. Meron din tayong, meron din akong account sa ano.
Saan daw? Saan? Ah, sa YouTube?
Mm, sa Y T, sa Y T.
<laughs> Kasi parang, parang kasing Facebook lang binuksan ko YouTube eh.
Meron din akong Facebook account. Meron din yung Larry Graho, ay Larry Go is Graho.
Ah, ah, meron din. Sandali pa ako. Dapat meron pa akong YouTube. Parang wala yata akong YouTube sa cellphone. La, anong pangalan po? Larry Granite.
Awa, Larry Granite Vlog.
Sige, natin ko, sir. Isama po kami, sir, ah.
Oo.
Larry
Umano po yan, tumutulong po yan kahit na wala pa tayong sweldo dyan. Pinapakita lang natin na talagang totoo tayong kaya tayo nagbablog para makatulong tayo sa ating kapwa.
Love.
Yun guys, pa-shout out. Shout out nga pala sa Stone Steve.
Ah, ito, ito, ito. Ito ba yun, sir?
Dito tayo, ayan, dito tayo sa opisina ng ng Step Stone.
Yan. O, sige, mag-shout, mag-subscribe ako dito, sir. Ah, ito, ito, ito.
So, lumabas naman na yung pangalan ko, di ba?
Oh, yun, oh.
Oh. Dati akong kumukuha sa inyo.
Mag-subscribe ako, sir. Ah, ayan na, nag-subscribe ako, sir.
Si boss anong kausap ko dito eh.
Ayan na, sir, nag-subscribe na ako para sir. Dito ka palagi kumuha, sir, ah.
Yan, thank you, thank you. Comment po kayo para ano, tapos lagay nyo yung Step Stone.
Ha?
Yan ha.
O, sige, magko-comment ako dito, sir.
Opo, comment po kayo sa akin.
Medyo busy lang ako ngayon, eh. O, pa-shout out niyo po to si Trisha.
Yun. Tapos pa-share. Mas maano kasi pag share mo.
O, opo, i-share po namin to, sir. Ayan.
Ayun. Hindi ko na kailangan humingi.
So, po, suportahan lang tayo dito, sir.
<laughs> Yes. At saka yun na i-commercial, may co-commercial ko kayo.
Mm-hmm.
Panonoorin to na, na ating vlog dito ngayon.
Oo.
Papanoorin to, i-upload ko to mamaya habang nagbibiyaya ako, mapapanood mo na. So, pwede ba kayong ipakita rita? Yan nga pala yun.
Ay, ano na ba yan?
<laughs> Bawal ba? Bawal. <laughs>
Live na ba yan, sir? Live muna ako.
Ayan, yun. Ay, ayan yung mga taga. Nandito nga pala tayo sa opisina ng Step Stone. So, dito tayo nakakuha ng Black Galaxy. So, dati naman ako talagang kumukuha dito. Kaya lang, uh, medyo na ano ko kasi kay Lions gawa ng <clears throat> medyo may, may discount doon, konti. Pero okay na. Maganda naman yung ma ang hinahanap ko yung magandang quality talaga ng materialis para mailagay natin yung maila, mapatu, mapasaya natin yung ating kliyente, matuwa sa atin.
Sige, kami dito, sir. Isa-isa kami dito.
Total Christmas kayo, bibigyan tayo ng Christmas, di ba? So advance Merry Christmas.
Sige, sir. Naka-live ba yan, sir?
Hindi, naka-video siya.
Di-live mo ba?
Video lang, video.
Video sa kami.
Video lang.
Mag masusuklay muna ako, sir.
Ah.
<laughs>
four, five, six, seven, nine, ten, eleven, fourteen.
Maganda granite natin sa
Sir, mag-ano ako doon, magko-comment ako doon, sir, ha?
Yes.
Mm-mm.
Palagay nyo yung ano, yung stop, step stone para makikita yung ano.
Opo, opo, opo.
Ha? Kasi ito, ilalagay ko dito.
Ano, ano mga, ano mo, Granite saka ano pa?
Ito yung ganito, na, pag, kung nasan ako, marami, marami.
Ano-ano pa yung mga content mo, sir?
Marami akong content.
Oo.
Uh, kung ano-ano makikita niyo.
Ay, pero yung mga binibilan, mga bumibili ka, mga gano'n, yung mga binibilan mo, mga supplier.
Mm. Kung, kung, kung saan ako, kung nagtatrabaho ako. Ako, na, ako rin kasi ang nagtatrabaho.
Dapat ina-ina mo yung warehouse namin doon. Ah, meron?
Mm, naka-vlog yun. Vlog ko yun.
Sila warehouse namin.
Ah, nag-ano ba si sir kanina?
Mm, pagbalik ko doon, iba-vlog ko yung sa quartz natin para
Yung malalaki.
Oo, oo.
ma-commercial natin yung ating ano.
Oh, sige, sayang, mas malaki pa yun doon sa amin, doon sa
Uh,
Sa bitong sana eh, no?
Bulacan, sir.
<laughs>
Mm-hmm. Parang akala mo nasa ibang bansa ka.
lahat ng, hindi, buong mundo yan. Buong mundo nakikita yan.
Mm-hmm.
Hindi, kaya nga pag nagdoon ka sa Y T, buong mundo to.
Oo, oo, oo.
Kahit saan ka, mapapanood ka nila.
Sige, sir. Sige, sir.
Uh, kahit na yung iniwanan ka niya. <laughs>
Iniwanan.
Baka makita na po ni Trisha yung dati niyang ano.
Ay, ganun. <laughs>
Wow!
Okay, okay. Sana ganun. Sana all.
Makikita na ni Bunso.
<laughs> O, di ba?
Shout out po kay Trisha.
Ayan, ayan, ayan.
Wow!
Ayan. Yan ang mga ano. At least, napasa at least po, na-commercial natin sila.
Ah, Bunso, makikita na tayo.
Dahil ito po yung store ay maganda yung quality po yung materialis nila. Tapos, makakapal. Hindi katulad ng, wag na natin unang ano yun. <laughs> Wag na natin i-comment yun. Kasi ano na yun eh. Iba na yun. So, yun, quality talaga yung kanilang ano.
Premium, sir, yung mga bato namin dito, premium quality.
Premium.
Mm, ayan.
Premium.
Magaganda. Class A.
Premium, sir, premium.
Pre premium pala, premium.
Premium quality.
Kaya maganda. Pakabigyan mo ako ng mga ano, sample. Para may ano natin. Ma Sample nga pala, ano sir?
Opo.
Mm-mm. Pati yung pang-flooring natin na sixty by sixty. Pero ganito lang, sample lang talaga.
Opo, opo.
So yun guys, nagbayad na tayo. So kahit na hindi ako binigyan ng ano, <laughs> at least na, napasaya nila ako eh, napatawa nila ako kasi pag pupunta ako ng opisina, lagi na lang ako nakasimangot. Dito napatawa talaga ako eh. So uh, agree sila sa ano ko, sa vlog ko. So maraming maraming salamat sa lahat na nandito sa Step Stone sa opisina nila. And God bless, thank you. Ito nagtatapos ang ating, ati ka muna, five minutes pa lang.
Salamat din, sir.
Sana all, ganyan.
Salamat po.
Yan yung kanilang opisina.
Sana all.
Yan. Yan yung opisina nila. Ang ganda-ganda ng opisina, di ba? Oh. Uh, super talaga yung ano nila. Natuwa ako dun sa materyales na binili ko sa kanila kasi ang ganda ng thickness. So dati, nagkuha din ako dito ng granite. Si yung lalaki yung
Sa sir, may pinapakuha ako yung sample.
meron na tayong sample.
Ay po, wala.
Pag ano ko na lang siguro, pag pick up ko na lang na.
Ah, sige.
Sige. So, salamat sa inyo ha. Salamat.
Thank you, sir.
Bye-bye. Bye-bye.
Sa ulitin po.
See you later. See you. Ako sa Maynila. Cancel na natin yung ating ano, ah... ano kuya?
Ano ba hinahanap mo?
Black Galaxy, nakakuha na ako doon. Mas mura sa kanila. three two lang.
Oo nga, ilang piraso ba ginawa mo?
Bali, tatlo yung kinuha ko dyan.
Oo.
Ay, dalawat kalahati.
Pwede na. Ano?
Ah. Uh,
Sakyan mo na yan, si Ma'am Bel.
kaya nga, saan kung kaya niya?
Eh, bigyan mo ng pan-tollgate.
Yung, yung presyo ko, binigay ko sa kanya.
Ah, Oo, eh, pan-tollgate lang pala hinihingi. Magkano lang yun? Limandaan lang yun.
Ha?
Limandaan lang yung tollgate eh.
Oh, sige. Thank you. Kakancel ko na yung ano ko dito, yung yung Black Galaxy kasi wala na eh. Doon na, kompleto na ako doon.
O, yan na. Ayan na.
Okay, kuya.
Ah,
Ah, uh, ano, anong gusto mong iunahin? Ikarga dito?
ano, mga sixty random lahat.
Oo.
O, para kasi dahil yung sasakyan ko,
Ay, meron akong ano, ninety.
slab. Ay, kasya, kasya.
Kasi, ah, okay, okay.
O, kasya. Kunin ko lang. Break time nila eh, break time.
Oo, kuya. Mm.
Mamaya pa.
Mm.
Sa, saka yung, ah, kay tollgate lang kaya.
Anong usapan doon pala? Oo, sige.
Oo, tollgate.
Ako bahala.
Oo. <laughs>
Okay, kuya. Pati kain, kuya.
Ah, ay, may baon ako.
Pati kain. Hindi, pakakainin kita, ako bahala.
<laughs>
Ganun naman ako pagka sumabay ako, dadaan talaga kami, kakain talaga kami.
O, yan mo. Kunin mo na yung sakyan mo.
Ah.
Mabanis, mabanis yung baon ko.
Bali, papata.
<laughs>
Hayaan nyo na po. Kainin po natin.
Oh, sige, punta.
Aba, kuya.
Kukunin ko yung sasakyan.
Tapos dadaanan natin yung kay, daanan lang natin yung kay ano, kay Steve Stone.
Na, Davidson.
Dito ka muna.
Oo. Ah.
Ganun tayo, okay?
An ninety yung nandito.
Apa.
Oh, sige, para ma-open.
Hindi. Nandoon yung ninety.
Eh, pwede rin yung kayang-kaya. Punta mo na yung sakyan mo.
Eh, aanin ko muna kuya yung sa ano, sa Black Galaxy. Bayad na kasi yon. Cancel ko na lang. Sumaran sa kaya. Nangalay na yung kamay ko. Pwede ko bang manigarilyo dito? Magpahinga? Pwede naman ano. Thank you. Si Madam, ano, si Madam. Ano pangalan natin? Ay, oo nga pala. Bukas na sila? O kumakain pa? Kumain na? I-refund ko yung ano, Black Galaxy.
Sabi niyo na lang kuya.
Ay, okay na? Okay lang?
Oh, ano yun?
Balik, hintay ko pa naman yung sakyan. Ganda niya na. Yamaha. Yan ang mga inaano ngayon eh, kinakarnap eh. <laughs> Ang dami na huli eh, no? Mga karnap eh. Hindi na pera yung masin nila ngayon, bakal. Okay. <laughs> Ilang taong kaya yun, bakal lifetime na yun. Alos ng buong Maynila, sila yung ano eh, Malabon. Sila ang mga ano pala doon. Ayan, rest muna tayo guys kasi alas dose na. So yun, maraming salamat guys at mamaya upload natin to. From Stepstone na ating vlog to dito naman sa Lions. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at sana'y lagi kayo nasa mabuting kalagayan at laging pinagpapala ng ating Diyos. Maraming maraming salamat. Sana'y laging malakas ang ating pangangatawan. Bye-bye! Peace!